Welcome to J J Tagalog Movie Recap. Nagbukas ang pelikula sa isang maindayog na quote. Nakikita namin ang kanayunan sa loob ng isang bahay sa lupaing iyon. Sinabi ng isang batang lalaki sa kanyang ina na may nangyari wala na. Gusto niyang malaman kung ano, at sabi niya ito ay ang pagsipol. Sa ibang araw, ang ina, si Juliet, ay sumasakop sa isang perya kasama ang kanyang asawang si Richard. Maya-maya ay narinig nila ang sigaw ng isang bata, pag-uudyok sa mag-asawa na puntahan kung ano yun. Nakarating sila sa isang lugar kung saan nagkukumpulan ng mga tao makita ang isang nasugatan na kabayo. Mag-isang nakaupo sa hagdan ng anak ng mag-asawang si Owen. Tinatanong siya ni Richard kung ano nangyari. Nakita naming may hawak siyang patpat na may dagwang dulo. Sa bahay nila, bumaba si Juliet telepono at sinabi kay Richard na ini-refer sila ng isang doktor sa isang partikular na klinika. Pagkatapos, tinanong niya ang kanyang anak kung ano nangyari kahapon sa fair. Sinasabi lang niya na naglaro siya ng football. Ang sabi niya ay lagi niyang masasabi sa kanya kung may bumabagabag sa kanya. Ang susunod na eksena ay ang mga magulang sa opisina ng doktor. Sabi ni Juliet sa doktor sila nakatira sa dating lugar ng mga magulang ni Richard. Ang sabi ng doktor minsan ay malaking pagbabago sa isang bata kapaligiran ay maaaring magdulot ng isang bagay. Pero sabi ni Richard lumipat sila mahigit dalawang taon na ang nakararaan. Gusto ng doktor para malaman kung ano ang nangyayari. Sabi niya hindi siya sigurado kung ano ang nangyayari. Sabi niya hindi siya sigurado kung ano ang gatilyo ay para sa karahasan ni Owen. Kaya tinanong niya kung ang bata ay nagsimulang magpakita ng gayong pag-uugali sa paaralan. Sinagot siya ni Juliet, at sinabi ni Richard na ang kanilang anak ay hindi kailanman nakagawa ng anumang masama. Iniisip ni Juliet na maaaring may boses sa kanyang isipan. Sinabi niya sa kanya na may nagngangalang Jack Gray na sumipol sa kanya. Naniniwala si Richard na isang lalaking tinatawag na Gordon ang nagkwento kay Owen. Ang boses na ito ay nag-uudyok sa kanya na gumawa ng mga bagay alam niyang hindi dapat, sabi ni Juliet. Nagpasya ang doktor na magpatakbo ng E E G scan sa kanilang anak. Kaya tayo makita siya kasama ang aparato na nakakabit sa kanya. Nahihirapan siyang suotin ito. Sa gabi sa kanilang sa bahay, si Juliet ay nagsasanay ng yoga. Sinabi sa kanya ni Richard na ayaw na niya si Gordon sa kanilang bahay. Siya ay dinagdag na ito mismo ang nais niyang iwasan sa paglipat pabalik sa bansa. Lumingon sa kanya, tinanong ni Juliet kung sino si Jack Gray. Dahil sinabi ni Richard na wala siya, pinipilit niya itong sabihin sa kanya yun si Jack Gray ay isang wood sprite na nilikha ng ama ni Richard. Sinubukan ng kanyang ama at ni Gordon na takutin si Richard kasama ang wood sprite noong kabataan ni Richard. Saglit naming nakita si Richard na nagtuturo sa isang klase habang nagpapakita ng mga slide. Nagtuturo siya sa mga Hudyo. Kasunod nito, lumakad siya sa labas kasama ang kanyang anak, na nagpapaalam sa kanya na ang mga tao ay nakalimutan na ang mga taong Hudyo ay ang mga naging sa isang lugar sa larangang ito ay dapat na ang mga ugat ng isang matandang puno ng oak.
Alam ito ni Owen mula kay Gordon. Alam din niyang mahalaga ang puno dahil ginagamit ito ng mga tao para sa mga pagpupulong. Sabi ng tatay niya sa mga dahilan ng mga pagpupulong ay upang hatulan ang masasamang tao. Binili ng lolo ni Owen ang lupa pagkakaroon ng interes sa lahat ng mga kwento na dapat itong sabihin. Minsan sinabi ni Owen na sinabi ni Gordon ang puno ng oak ang espiritu ay parang isang pintuan sa ibang mga mundo. Sagot ni Richard si Gordon ay puno ng mga pamahiin. Naniniwala siyang maganda ang lugar na walang kalokohang nakapalibot dito. Hulaan niya ang puno ay inalis upang bigyang daan ang pagsasaka. Nais ni Owen na mahanap ang mga ugat ng tree at ang kanyang ama ay nagsabi na ito ay isang magandang ideya. Sa sumunod na eksena, dumating si Gordon sa kanilang bahay. Si Juliet ay nag-iisa doon upang makipagkita sa kanya. Sa loob, sinabi niya sa kanya na hindi naaalala ni Owen ang ginawa niya. Sabi ni Gordon baka ayaw maalala ng bata. Hindi makausap ni Juliet ang kanyang asawa tungkol dito sa kanya na kumbinsido na maayos ang lahat sa kanilang anak. Natutunan natin sa kanilang pag-uusap iyon hindi sumang-ayon si Richard sa kanyang ama sa maraming bagay. Hindi niya sinasabi ang tungkol sa kanyang ama. Mamaya, si Richard sa bahay, sinasabi kay Juliet na halatang wala si Owen sa perya. Magkayakap sila, at sasabihin niyang gagawin niya magsimulang magtrabaho sa kamalig para sa kanya. Sa ibang araw, nakita namin si Juliet na nagmamasid sa kanayunan. Nakatingin siya sa unahan para sa hindi kilalang tao dahilan habang ang musika ay puno ng misteryo. Parang may naiisip siya na parang mga ugat, duguan ang ilan sa kanila. Nang maalis niya ito, nakita niya ang kanyang anak na nakahiga at walang malay sa malapit. Sinusubukan niyang gisingin siya, ngunit hindi ito gumana. Kasunod nito, nakita namin si Richard na pumasok sa isang ospital upang makita ang kanyang asawa. Naguguluhan siya, nagsimula siyang humikbi at tinanong niya kung nasaan ang kanilang anak. Isang doktor dinadala siya sa isa pang silid, naiwan si Juliet na magdusa. Sa wakas, bumalik si Richard. Siya ay inabutan ng hindi paniniwala. Bagamat hindi nabanggit, binawian ng buhay ang kanilang anak. Sa bahay, nakahiga si Juliet sa sopa, kanya parang nasa gutter ang isip. Hindi sigurado kung ilang oras na ang lumipas dahil naglalakad ngayon si Richard sa labas sa bahagyang nyebe. Pumasok siya sa isang tent kung saan nagsisindi siya ng parol. Sa loob, nagsisimula na siya hukayin ang lupang hinukay na niya kanina. Pagkatapos, may hinahanap siya sa bahay at nakahanap ng notebook na may pamagat, Star of Acre. Isinulat ito ng kanyang ama na si Neil. Binabaliktad ito, nakikita niya ang nakakaligalig na mga parirala tulad ng isang nabigong pagtawag. Ang notebook ay naglalaman din ng larawan ng isang batang lalaki na may kakaibang pangalan. Sabi niya, hindi ko alam. Nakikita niya ang isang simbolo na nakadikit sa ibabaw niya. Binasa ni Richard ang isang pangungusap na nagsasabing, sinubukan ni Neil na mag-alok kanyang laman bilang pantubos para palayain ang bata.
Nagudyok ito sa kanya na magtaka kung sinubukan ng kanyang ama akitin siya. Sa ibang pagkakataon, may nakikita siyang babae sa labas ng bahay niya na kilala niya. Pumasok sila sa loob at hinihiling ng babae na si Juliet. Kaya pinuntahan siya ni Richard. Lumapit siya sa asawang nakahiga sa kama, ipinapalam sa kanya na nandyan si Harry para makita siya. Dagdag pa ng lalaki, one p m na. Gayunpaman, patuloy siyang nakahiga sa kama. Bumalik siya kay Harry para sabihin sa kanya na sasama si Juliet sa kanila. Tinatanong niya siya kung may nahanap siya nagbaon ng kayamanan sa kanyang tolda, kung saan siya tumugon ngayon ay wala. Nakakagulat, Juliet talagang bumaba para sumama sa kanila. Magkayakap sila ni Harry, nalaman nating magkapatid sila. Ang susunod na eksena ay nasa kanyang tolda muli si Richard. Nakahiga siya sa isang tumpok ng dumi. Nasa bahay si Juliet nanunood ng telebisyon kasama ang kanyang kapatid na babae. Isang kakaibang sandali ang nangyari sa kanyang pag-unawa kay Owen malapit sa dingding. Bigla siyang nagising sa dilim at static ang T V. Maya-maya, pumasok si Richard sa kanyang bahay, nakikita si Harry na nag-iimpake ng mga gamit. Sinabihan siya nito na huwag hawakan ang mga gamit ni Owen. Kapag dumating siya sa si Juliet, pinakiusapan daw niya ang kanyang kapatid na mag-impake. Ipinahayag niya ang kanyang hindi pagkagusto sa pagiging Harry sa bahay. Tungkol sa kanyang pag-aalala kung paano pa nila aayusin ang silid ng kanilang anak, sabi niya hindi lang nila mabubura lahat. Pagkatapos ay sinabi niyang alam niyang hindi siya masaya kay Owen, ngunit ang kailangan lang nilang gawin ay mahalin siya. Tinanong ni Richard kung sa tingin niya ay bulag siya sa bata mga problema. Sinubukan niyang magpakita ng pagmamahal sa kanilang anak. Sa tingin niya ay makakatulong ito kung aaminin niya kung ano ang nangyayari ng mas madalas. Nagtatanong ito kung nasaan siya sa pag-atake ni Owen. Kailangang lumabas ng kwarto ang ginang para sumuka sa banyo. Si Harry ang umaaliw sa kanya. Sa nakita natin na nahukay niya ang kalansay ng isang hayop. Nililinis niya ang mga buto gamit ang isang brush dati pagkolekta ng mga ito sa isang kahon. Sa gabi, nasa labas si Juliet at pinapanood siya ng kanyang asawa sa likod ng bintana. Papalapit siya nang nakatayo ito malapit sa kanyang tent. Ang sabi niya ay mag-freeze siya, kaya umuwi na sila. Sa ibang araw, dumating si Gordon sa bahay. Isang babae na tungkol sa kanya nasa sasakyan ng edad. Sinabi niya kay Juliet na gusto niyang makilala niya si Missus Ford. Nakatayo si Harry sa pintuan, pag-anyaya sa mga dumating sa loob. Ngunit alam ni Gordon na hindi siya gusto ni Richard doon. Sumusunod ito, nasa bahay si Ford kasama ang mga kapatid na babae. Sinabi ni Juliet sa kanila na gusto niyang makipagkita ang panauhin na big fan niya si Gordon. Sinabi ng babae na nagtuturo siya ng mga bagay tulad ng yoga at pagmumuni-muni, isang bagay na sinasabi ni Juliet na hindi ginawa kamakailan. Dahil dito, sinabi ni Ford na maaari nilang subukan ito ng magkasama. Dahil sumasang-ayon sila dito, sabi niya kailangan nila lumikha ng isang mapayapang lugar. Sa labas, nilapitan ni Gordon si Richard, sinasabi sa kanya na dapat huwag maging kaaway magpakailanman. Idinagdag niya na lahat sila ay nagkamali sa buhay. Higit pa rito, sinabi niyang ginagamot niya si Owen na parang ang bata ay sa kanya. Retorikong itinanong ni Richard kung kaya ba niya natakot si Owen na magkaroon night horror sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya tungkol kay Jack Gray.
Sumagot si Gordon na hindi niya binanggit si Jack kanya. Naniniwala siyang maaaring narinig ito ni Owen mula sa ibang tao. Gayunpaman, sinabi ni Richard sa kanya si tatay at si Gordon lang ang nakakaalam ng kwentong iyon. Sinabi ni Gordon na ikinalulungkot niya kung paano tinatrato niya si Richard sa malayong nakaraan. Lumipat sa mga babae, umupo sila ng magkasama. Pagsisimula ni Ford umawit sa wikang banyaga. Sa lalong madaling panahon, sinabi ni Juliet na hindi niya magagawa ito. Sinusubukang kumalma ni Ford sa kanya sa pamamagitan ng pagsasabi kung anumang negatibong kaisipan ang pumasok, dapat niyang hayaan ang mga ito, upang maipasa ang mga ito. Gusto niyang paalisin nila ang kanilang mga demonyo. Nagsimulang umiyak si Juliet at sinabing ikinalulungkot niya ito isang kahihiyan. Sinabi sa kanya ni Ford na patawarin ang kanyang sarili. Sinabi rin niyang masamang tao si Juliet. Siya dapat sabihin sa kanyang anak na maaari siyang pumunta ngayon. Sa sandaling gawin ito ni Juliet, nakikibahagi si Ford sa isang mas malalim na pag-awit na tila para mamatay ang kandila. Ang isa pang kandila ay biglang nagsimulang mag-apoy sa hindi pangkaraniwang lakas. Isang bagay ang nagsimulang gumalaw mag-isa, na ikinatakot ni Juliet. Ang medium ay sumisigaw para sa kanya na huwag maging takot. Nang matapos ang pagsasanay, sinabi ni Ford kay Juliet na nakamove on na ang kanyang anak. Nang wala na siya, lumapit si Richard sa magkapatid at tinanong sila kung ano ang nangyari doon. Sinabi ng kanyang asawa na naroon si Ford para tulungang palayain si Owen. Nag-make face siya na parang kalokohan ang narinig niya bago siya umalis. Juliet, galit na sigaw niya para bumalik sa pagdidikit ng mukha sa putikan. Mag-isa sa isang silid, tinitingnan niya ang balangkas na kanyang nakolekta. May kakaibang substance na tumubo dito. Curious niyang sinundot ito isang panulat. Hindi alam ng lalaki kung anong conclusion ang gagawin dito. Sa makatuwid siya ay nagmamaneho kasama ito sa ang paaralang kanyang tinuturuan. Doon ay ipinakita niya ito sa kanyang katrabaho na si Stephen. Gusto ni Richard ang tulong niya maunawaan kung ano ang sangkap ng hindi sinasabi ito. Binuksan lang niya ang box para ipakita kay Stephen ang kalansay. Nakapagtataka, ngayong nabunyag na ito sa ibang tao, ang kakaibang sangkap ay naglaho. Tinanong ni Stephen kung ano ang sinasabi niya. Sabi niya, hindi ko alam. Hindi ko alam, hindi ko alam, ako dapat hinahanap. Humingi ng tawad si Richard sa kanya at umalis na dala ang kahon. Bumalik sa bahay, naguguluhan siya sa nangyari. Lumipas ang hindi kilalang tagal hanggang sa mabuksan niya ang kahon muli. May nasaksihan siyang kakaiba, maraming laman ang misteryosong tumubo sa kalansay. Sinusubukan niyang harapin ang hindi pangkaraniwang bagay na ito sa pamamagitan ng pagkuha ng mga sukat ng hayop at isulat ang mga ito isang kwaderno. Kinunan din niya ito ng litrato. Nang maglaon, mas maraming laman ang nabuo sa hayop. Dito punto, ito ay madaling makilala na ito ay isang buhok. Sinipat ni Richard ang mata nito. Ang pinakakamangha-mangha, ang ang buhok ay tila may tumitibok na puso na makikita sa pamamagitan nito. Nilagyan ito ng tuwalya ni Richard bago ilagay ang kahon malapit sa isang aktibong furry place. Maya-maya, nakita namin ang magkapatid na naglalakad sa labas. Harry, sinabi ni Juliet na baka makatulong sa mag-asawa ang ilang oras. Pagpasok ni Richard sa kwarto kung saan siya iniwan ang namumuong buhok, nakikita niya ngayon ang isang kompletong buhay na nagtatago sa ilalim ng mesa.
Siya ay hindi sinasadya gumagawa ng ingay, nakakatakot sa buhok. Kaya't maingat niyang sinisikap na sundan ang nilalang na muling nakakuha ng buhay nito sa mga kakaibang paraan. Naghanap si Richard ng pagkain sa basurahan at nakahanap ng mga carrot bits. Nagpe-present siya sila sa buhok, na sobrang takot na kumain mula sa gulo. Pagkatapos ay kinuha niya ang buhok at inilagay sa kamay ng lalaki. Sinenyasan siya nitong ihagis dito ang mga carrot bits. Kasunod nito, dumating ang kanyang asawa sa likuran ng pinto, nagtatanong sa kanya kung maaari silang mag-usap. Sinubukan niyang buksan ang pinto ngunit isinara ito ni Richard. Gusto para malaman kung ano ang nangyayari, pinilit niya ang sarili. Inutusan siya nitong tumahimik. Nakita niya ang buhok, at sinabi ni Richard na kailangan ng hayop ang kanyang tulong. Ang pagmamasid niya rito ay nagsasabi sa kanya na okay lang. Sa tingin niya ay kailangan na nila itong palayain dahil hindi ito mabubuhay sa kanilang tahanan. Pagkatapos, mas malaking kahon ang dala ni Richard. Naglalagay si Juliet ng ilang oats sa sahig upang maakit ang buhok na bumukas espasyo. Sa sandaling tumungo ito sa pagkain, makakain na ito ng hayop. Kayang kainin ito ng hayop. Mabilis itong binato ni Richard ng kumot. Kinokolekta niya ang buhok upang ilagay ito sa mas malaki kahon. Inilabas ng mag-asawa ang kahon at hinahayaan ang buhok na tumalon palabas dito. Pumunta ang nabuhay na hayop sa kakahuyan. Sa kanilang bahay ay nakikipag-ugnayan ang mag-asawa. Nang maglaon, sinabi sa kanya ni Richard iyon sa kanyang kabataan, pinatayo siya ng kanyang ama sa labas ng walang damit at may tape na nakatakip sa kanyang bibig. Nakatayo siya sa bukid ng ganoon, nagyayelo ng ilang oras. Gulat na sagot ni Juliet, hindi niya alam ang kanyang ama ay gumawa ng anumang masama. Idinagdag niya ang kanyang mga daliri na naging asol. Tinanong ni Juliet kung bakit hindi niya ginawa sabihin kahit ano tungkol dito. Nais ibigay ni Richard sa kanyang anak ang buhay na gusto niya rito. Nagiging natatakot, sabi niya ay hindi alam kung ano ang nangyayari. Pinipilit niyang pakalmahin siya sa kanyang pag-iyak. Sa susunod na eksena, pumunta si Richard sa labas kung saan nakita niya ang isang basket ng carrots malapit sa bahay. Pagkatapos ay naglakad siya papunta sa kanyang pinaghuhukayan simula ng paghuhukay. Matagal niya itong ginagawa, sa huli ay nahukay niya ang puno ng isang malaking puno. Paglipat kay Juliet, abala siya sa pag-sketch ng buhok. Habang ginagawa niya, pumasok si Harry sa isa pang silid at hinahanap ang Starve Acre. Binaliktad niya ito upang tingnan ang nakakabahalang nilalaman nito. Hindi nagtagal ay pumasok si Juliet sa silid, sinasabi sa kanyang kapatid na hindi siya dapat naruroon. Ngunit nabasa ni Harry na isang bata, isang babae, at isang lalaki ang nawala kanilang buhay. Kinuha ni Juliet ang notebook para magbasa ng tula tungkol sa pagiging makatarungan at patas ng mga Diyos. Isang puno na banggit din ang tinatawag na Whistling Tree. Tinitingnan niya ang isang sketch nito. Ilang tao ang nasa pagguhit gamit ang mga palakol, handang putulin ito. Kasunod nito, nilapitan ni Stephen si Richard para makitang mayroon siya hinukay ang puno ng espesyal na puno. Tinatanong niya kung bakit ito inilibing. Sagot ni Richard, kung sa tatay niya ang mga sinulat ay kapanipaniwala, ang dahilan ng paglilibing ay upang selyuhan ang daan sa sinapupunan ng kalikasan.
Ito ang pasukan ng pagano sa puno. Sa daigdig ng mga espiritu, nagsimulang tumulong si Stephen sa paghuhukay. Lumipat sa mga kapatid na babae, sinabi ni Harry Juliet mayroong isang buong seksyon ng Nil na sinusubukang palabasan ang parehong espiritu. Naidokumento niya ang lahat ng mga bagay na ginawa niya sa kanyang anak. Ito ay napaka-weird, sabi niya. Gustong malaman ng ginang kung sino ang dandelion si Jack ay. Sa lugar ng paghuhukay, ang nakalilito kay Stephen ay kung gaano kahusay na napreserba ang puno ng kahoy. Biglaan may naririnig silang sumisigaw. Tumakbo si Richard sa kanyang asawa at sinabi niya sa kanya na inatake ang aso. Nakikita natin ang tumalon sa kanilang bahay. Sinabi ni Juliet na hayop ang may pananagutan dito. Sa maikling panahon, umupo ito sa counter habang naghihiwa siya ng mansanas para dito. Nandyan si Harry para sabihin sa kanya hinawi ng buhok ang braso niya. Sa sandaling inilagay ni Juliet ang mga piraso ng mansanas malapit sa buhok, naamoy nito ang mga ito, ngunit hindi kumakain. Hindi nagtagal ay napagmasdan namin ang buhok na nakalatag sa isang basket na parang sanggol ng tao. Malumanay na kinakausap ito ni Juliet na parabang. Naputol ang kanyang sandali nang may sumisigaw sa labas. Pagtingin sa labas ng bintana, nakita niya si Stephen na sumisigaw sa di kalayuan na nandoon siya para sa isang hindi natukoy kanya. Sigaw niya sa galit. Tumingin si Juliet sa isang ilustrasyon sa kwaderno ng isang lalaki na may A pala, at ito ay nakasulat, Stephen ay naruroon para sa isang hindi tinukoy sa kanya. Sigaw niya sa galit. Kamukha ni Juliet kakaiba. Nakita namin si Stephen na nagtatrabaho sa puno na parang hindi siya sumisigaw ng kahit ano. Sinasabi niya Richard na ang lupa ay mummified ang balat at napreserba ito. Samantala, tumungo si Juliet patungo sa kanila gamit ang isang kutsilyo. Paglipat kay Harry, sinubukan niyang gumamit ng payphone. Dumating si Gordon sa kanya sasakyan, na nagsasabi sa kanya na hindi siya magkakaroon ng maraming swerte sa teleponong iyon, kaya iminungkahi niya na gamitin niya ang telepono sa kanyang bahay. Tinatanggihan niya ito. Nang tanungin kung ano ang nangyari sa kanyang braso, nagsinungaling si Harry na nahulog siya. Bumaba siya sa kanyang sasakyan para sabihin sa kanya na ang tatay ni Richard ang nagtangkang ipatawag ang Dandelion. Sinubukan pa niya itong alukan ng halik bilang unang pantubos. Ngunit hindi interesado si Jack dahil hindi ito gumagana ng ganoon. Samantala, nakita ni Stephen na naghihirap si Richard. Ipinagpatuloy ni Gordon na si Jack ang pipili. Tanging isang anak na mahal na mahal ng kanyang ama ang makakagawa nito. Si Richard ay hindi mahal sa taas degree, ngunit si Owen ay. Ngayon na natuklasan ni Richard ang pasukan, ang pantubos ay maaaring ayos na. Sinabi ni Gordon na dapat matuwa si Harry na ang kanyang kapatid ay pinili ni Jack. Dagdag pa niya kay Jack ay nagpakita upang bigyan siya ng isa pang pagkakataon. Palibhasa'y hindi mapakali sa lahat ng ito, si Harry ay nagmaneho palayo.
Tapos nakikita natin sinugitan na ni Juliet ng kutsilyo si Stephen. Umalis si Harry, at sinubukan ni Richard na alagaan ang kanyang katrabaho. Nabigla siya sa sinabi ng asawa ginawa. Umuwi siya upang makita siya na may buhok sa basket. Nang hindi siya nagsasalita, nagtatanong siya kung bakit tanggihan ito, sapagkat binigyan nila siya ng pisikal na anyo. Sinabi rin niya nung inatake si Owen ng kanyang hika, hindi niya ginawa mag-freeze. Siya ay nagkaroon ng isang sandali ng kalinawan na sila ay magiging mas mahusay na wala siya. Sinabi niya ito ay salamat kay Jack, at naging distressed si Richard nang marinig ito. Sinabi niya sa kanya na hayaan si Jack na magbuhos ng kagalakan sa kalungkutan. Sa sandaling dumating si Harry sa bahay, lumapit siya kay Richard, na nagsabi sa kanya na huwag pumasok sa silid na kinaroroonan niya. Anuman ang sabihin nito, ayaw nitong papasukin siya. Sinabihan niya itong papasukin her in. Pumasok siya para makita ang kapatid niyang may buhok sa bathtub. Gusto ni Juliet na mangolekta siya ang buhok na may tuwalya na ginagawa niya. Dahil dito, sinabi niyang mahal niya siya bago niya kunin ang espesyal hayop at lumabas ng silid. Inilagay niya ang buhok sa isang kuna. Nakita namin si Gordon sa kanilang field, naglalagay Stephen sa isang indentation sa lupa upang ilibing siya. Nandyan din si Ford para sabihin dapat siyang pumasok sa sinapupunan ng kalikasan. Gusto niyang tanggapin ang mga token ng pagmamahal na ito. Pumasok si Harry sa kwarto kasama ang mag-asawa at ang buhok. Sabi ni Juliet, gustong makipaglaro nito sa kanya. Habang kasama nito si Harry, humahampas si Richard sa ulo niya gamit ang martilyo. Ang pagbagsak ng kawawang babae, ang dugo ay tumagas mula sa kanya sa sahig. Si Juliet ay parang hindi nagalit habang iniipon niya ang buhok para maupo dito. Sinimulan niya itong pakainin na parang sanggol ng tao. Tumayo si Richard sa tabi niya at nagsimulang kumanta ng isang melancholic na kanta na nagtatapos sa pelikula.